Mahirap pala pagka off-road. Mas ano siya, technical at saka challenging.
Kasi pag on-road, kaya ko kahit 18 hours, diretso.
Oo, diba magro-road tayo, touring, diba?
Pahipahinga onti lang.
Pero yun nga yung nakakagulat eh, diba? I've been riding for 5 years and yet I still have to know my bike hanggang ngayon. Yung pagka-clutch-clutch na ganito, ganyan, hirap. Pero at least we're here, we're learning, diba?
Yes, it's a never-ending learning process.
Yes, of course. Pero kahit nga, sabi ko nga, kahit mas mahirap, masaya naman. <laughs>
Eh, sa mga babaeng natatakot matumba.
Huwag kayo matakot ma-fall. Sanay naman kayo ma-fall eh, di ba?
<laughs>
Oh God! Ano yun?
Sheesh!
Di ba?
Nice one!
Sanay na tayo, dapat manhid na tayong ma-fall. Kaya pagka nahulog, tayo lang agad. Life goes on. Oh, di ba?
Nice one!
Mas mahirap ma-fall tas walang sasalo. At least dito alam mo ikaw ang tatayo ng sarili mo, di ba? Ready ka nang tumayo pag na-fall ka.
<laughs>
<laughs> Oh, got yun!
Nice one!
<laughs>
So yan, dyan kami kanina oh. Slow riding. Dito yung mga gusto nang magpahinga. Yan yung mga magagaling pa. Yan kami pagod na eh. Yan, dito yung mga kailangan pa ng practice. Doon naman yung mga magagaling na. So nagbabattle sila. Tapos mamaya, ayan oh. Meron may pataas, may pababa, may gravel. Ito ngayon, umaambon na.